Simula't simula di ka po nagkaroon ng ingrown?
Hindi po.
Pang ilang buwan na nga to, sir?
Siguro mga 2 buwan na po.
Ayun. Improper cutting lang siguro to. Titingnan natin. Kasi once kasing ingrown talaga, sir, so may tendency rin na once na tinanggalan ko, then after tumubo, pwede siyang bumalik. So, ang magiging solusyon mo po niyan, ayan, kuko nga yan.
Kasi sakit, sakit dito po pag nadidiin ko dito.
Yan ang tinatawag na ingrown. So, ang magiging solusyon mo po dito, sir, kailangan pong magpalinis.
Pag nasa ko dito.
Mabilis po ba ang tubo ng kuko nyo?
Oo po, ma'am.
Ayun. Kapag mabilis po kasi ang tubo ng kuko, sir, kinakailangan mo magpalinis kahit twice a month or every 3 weeks upang makontrol po ang tubo ng kuko.
Di na nga po. Palaman po kasi.
Ayun. Kasi eto dito wala to, sir.
Wala naman po.
Oo. Yan, wag mong gagalawin yan. So dito ang magiging problema mo, kaya kinakailangan mo talaga dito mapalinisan to, sir. Kasi hindi talaga 100% na once na tinanggal, gagaling to, sir. As in gagaling to kasi tatanggalin natin ang ingrown. So pag tumubo na naman ang kuko, yes, may possible talagang bumalik siya.
May possible na.
Pero ang magiging solusyon mo lang talaga dito is upang makontrol ang pagtubo ng kuko, papalinisan mo po siya.
Palinis. Yung sa kasama.
Thankful ka, sir, kung hindi talaga yan bumalik, kung matanggal natin at hindi na siya. Kasi marami na rin po akong mga natanggalan na talagang, minsan kasi sanhi lang din ng improper cutting, yun yung maling gupit lang. So pag natanggalan ko, gumaling, hindi na rin bumalik ang ingrown nila. Pero pag tinawag talagang maling tubong kuko, babalik at babalik talaga ang ingrown. So ayan, binabad muna natin sa warm water. Sige sir, pakisabay mo na lang, sir. Kasi sabay ng cleaning nito. Ayan, kailangan muna natin siyang ibabad. Bago pa man pumunta ang aking customer, nag-request na siya sa akin kung pwede ko daw lagyan ng goma. Eto, lalagyan natin ng goma dahil yan talaga ang request ng ating customer. Upang makaramdam daw siya ng pamamanhid sa kanyang hinlalaki. Sabihin mo, sir, kung tama na ang higpit. Okay na po bang higpit, sir? Okay na yan. Relax mo lang, sir. Yan. Relax lang. Nang nagsimula ako, sir, magsundot, sasabihin mo lang kung masakit po, ha. Baka kasi masundot kita ng ganun.
Sige.
Oo.
Sakit na po eh.
Hmm? Masakit na agad.
Eh, baba mo lang, sir. Yan. I-relax mo lang. Grabe na ang sugat sa ilalim, sir. Sugat na siya sa ilalim. Makikita mo mamaya pag natanggal yung kuko. Para na siyang tosinong pinagtaguan. Kailangan maging maingat ako sa bawat sundot ko sa kuko ng aking customer dahil nga sa lamang nakausli sa kanyang hinlalaki. Eto na talaga ang inaantay niyong lahat, maging ang aking mga viewers, lalong-lalo na ang aking mga customer pagdating talaga sa hugutan na part na ng ingrown dahil dito na talaga sila makakaramdam ng kagaanan ng loob once talagang nahugot natin ng maayos at matanggal ng buo ang kanyang ingrown. Wala na, sir? Wala na?
Ayan po yung naka, ano. Yan nga po, ma'am, yung ano.
Yan po naka... Dito naman ako sa kabila, sir. Ah.
Yan po, umpisa pa lang po eh. Sakit po, sakit po.
Dito, sir, wala na. Yung.
Lagi lang po ba kayo nandito, ma'am? Para pagka ano sa inyo na lang din po.
Up, up, up. Dito tayo sa kabila kasi dito may kuko pa na kailangan tanggalin para.
Saan po?
Ito, sir, oh. Pagmasdan mo to. Pagmasdan mo yung kuko mo.
Okay.
Sabihin mo lang kung masakit, sir, ha. Kailangan ko lang itong tanggalin yung. Up! Gulat ako.
Pagkalinis mo, sir, di ba ganito, kailangan absorb po talaga, sir, ha? Make it sure po talaga na totally dry ang kuko mo.
Bawal po mabasa ngayon yan.
Opo, lalagyan natin to ng bandage. Okay. Ito ang pinakadelikadong ano, sir, pagtanggal ko kasi kunting pagkakamali ko lang dito. Ito ang pinakadelikadong ano, sir, pagtanggal ko kasi kunting pagkakamali ko lang dito kasi may laman eh. Tapos kuha ka, sir, ng ganito. Pinakalas mong gagawin, di ba ito?
Opo.
Isprayhan mo siya ng kahit kaunting alcohol. Pero wag mong isasagi sa part na may sugat, ha?
Opo.
Kasi mahapdi yun. Tanggalin mo lang yung mga excess ng betadine para malinis talaga siya tingnan. Kasi habang nagpapahealing process ka, pag hindi mo nilinisan ng maayos, maninilaw yung kuko mo. Shoutout pala sa lahat ng aking mga followers, mga secret viewers ko, sa patuloy na mga nanonood ng aking video at sa mga bagong followers ko, lalong-lalo na ang mga nag-share ng aking mga video. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Kung may katanungan ka, mag-comment ka lang below. Thank you for watching, everyone!